Yehey! Narito na ang ating yummy food for today. Ulam pananghalian, mainit na sabaw, nagsinigang na tahong with fish. Kaya mga kaibigan, huwag niyong kaligtaan. Tara na sa pagkain nito.
So mga kaibigan, ngayon another recipe para pang-ulam natin for tanghalian. Okay mga kaibigan, what's up? Pangtanghalian na ulam, sinigang na isda with tahong at may lamang loob ng isda. So, sisigangin natin to mga kaibigan para pangtanghalian natin na ulam. Alright, good morning everyone! Tuloy-tuloy tayo sa ating pagluto. So, habang nagantay tayo, nagpapalamig tayo ng ating first menu na ating lumpiang Shanghai ngayon. Kasi tanghalian na mga kaibigan, ay magluluto muna tayo ng ating ulam for tanghalian, which is isda na sinigang na may tahong. Yan ang request ng aking mga apusisis. Tara, guys, tingnan nyo kung paano ko lulutuin. Ang sarap! So, ang ating isahog, wala tayong sibuyas na buo ngayon kasi naubusan tayo. So, gagamit tayo ng sibuying sa ating sibuying para sa ating sabaw or sinigang na isda with tahong. Okay, tara! So, ngayon mga kaibigan, magpainit na tayo ng ating kaldero. <laughs> Painit na tayo uli para lagyan natin ng kunting mantika para paggisa ng ating mga pampabango. Para lumabas ang aroma ng ating mga sahog. O, di ba? So, unang-una maglagay muna tayo ng cooking oil. Siyempre.
Yay!
So, mayroon tayong cooking oil dito na, anong tawag dito? Corn oil. Corn oil ang ating gamitin. Kasi yun lang ang nakita ko dito. Hindi ko kabisado dito mga kaibigan. Alisin muna natin ang ating tubig. Pag wala ng tubig, mainit ng ating kaldero. <laughs> So, mag-start na tayong maglagay ng oil para makapag-gisa na tayo sa ating mga pangsahog para lumabas ang aroma nito. Okay, di ba? <laughs> Namimiss ko maglagay ng tanglad sana mga kaibigan. Kaso wala na silang tanglad. Namatay yung tanglad nila na may tanim sila dito sa harapan. Pero na ano na, nawala. Kaya ito na lang. Kasi namimiss ko talaga ang tanglad. <laughs> Sinigang na may tanglad. So may ganon. <laughs> Kayo wala? Sa akin meron. So ngayon mag-start na tayo pag-isa. Ito ay bawang. So ang sibuyas naman natin gagamitin mamaya kasi naubusan tayo ng buong sibuyas at hindi tayo nakabili na ano na, wala nang oras para bumili kasi tanghali na. Ang sibuyas dahon na lang ang ilalagay natin mamaya bago natin hanguin. Okay? So masarap yan. Pero mayroon pa silang ibang pangsahog dito para sa sinigang, yun na lang ang gagamitin natin. Yung pack. Ito yung request nila nga isasahog. Ito yung request nila na isasahog natin sa sinigang. Kasi wala tayo ditong sinigang mix. Ito ang gagamitin natin. Yung Korean nga pangsahog. Okay? Try natin mga kaibigan dahil iba ang ating mga pangsahog sa atin. So itong gagamitin natin. Sinigang na isda with sweet tahong. Okay? At gagamit tayo ng wooden ladle. Wooden ladle. Para hinaan muna natin ang ating apoy. Kasi baka tayo matalsikan, moderate lang ang ating lagay, pero pinatay ko muna, mamaya ko na buhayin. So ito yung ating garlic, unang-una siyempre, para lumabas ang aroma ng ating nilulutong ulam. Ganun lang yan. At so mga kaibigan, ng ating luya para mawala yung langsa ng ating isda at saka tahong. Yan. Lagyan natin siya. Siyempre, ang luya, importante yan pag may tahong na niluluto. Kailangan may luya para mawala yung langsa ng ating tahong. Yon ang pagpagwala ng langsa, mga kaibigan. And then, isusunod na natin ang ating tahong. Unahin muna natin ang tahong bago ang isda natin mamaya. Yan.
At saka takpan natin saglit mga kaibigan bago natin isunod ang ating isda mamaya. Ang isda nila na binili oh guys, ito ang ginagamit nilang isda. Try ko lang to kasi ngayon ko lang ito maano na isda. Di ko alam kung anong tawag ng isda na to. Basta isang set ito mga kaibigan, binili nila kasama ang isda at saka tahong. At mayroon na siyang ingredients na kasama. Lahat-lahat na yon. Nagdagdag na lang ako ng luya at saka sibuyas kasi yun ang absent doon. Pero mayroon na siyang kasamang ingredients nito bago nila binili. So itong niluluto ko ngayon, this is ulam for tanghalian. Kasi magtatanghali na, mananghalian na kami. So sinisingit ko lang ito sa aking pagluluto ng lumpia. Habang pinapalamig ko ang ating lumpia, so ito muna ang lulutuin para kakain muna kami ng tanghalian bago mamaya mag-wrap na tayo ng ating lumpia. So, Shanghai with vegetables, may halo-halo, mikos-mikos na. Diba? <laughs> So, wait lang tayo ng ilang minutes para maano lang yung, ma-absorb lang yung aroma ng ating mga sahog sa ating tahong. So, bago natin buksan at lagay natin ang ating isda, bago natin sabawan, bago natin lagyan ng tubig. Okay? So, ngayon guys, ating nang buksan at ito na, bumubuka ng ating shells. So, takpan muna natin mga kaibigan ng ilang saglit pa, mga 5 minutes after. Wow, sarap ng amoy. Lagyan na natin siya ng sabaw. Kunti pa rin.
At saka, isabay na natin ang ating lamang loob ng isda. Okay? At mamaya mga kaibigan, lagay na natin ang ating dahon. Ngayon mga kaibigan, ang ating sibuying sa atin. So, ibabaw lang natin mamaya muna. At ang ating dahon ng sibuyas. Wala kasi tayong sibuyas guys. So, masarap to kasi dahon. Nga, kunti lang sinabaw ko. So ngayon mga kaibigan, ilagay natin itong sahog nila.
Ngayon ko matikman ko anong lasa nito.
Mga kaibigan, kung anong lasa nito. Kasi sa atin, sinigang mix ang ating lalagay. So sa kanila, ito ang pinaka-mix nila sa kanilang sinigang. Ilalagay na natin kasi maya-maya hahanguin natin. Sarap na ang ating ulam. So takpan muna natin mga kaibigan ng ilang saglit pa. Mga 5 minutes after, pwede na natin hanguin at tayo'y kakain na. So thank you for watching guys. Ito na ang ating ulam for today. Tanghalian na. Sinigang with tahong. Isda na may tahong. Okay? So ngayon mga kaibigan, ay tikman natin muna bago natin hanguin. Tikman muna natin ang lasa ng sabaw kung masarap ba. Wow, ang bango. Wow, yummy! So, first time ko ito matikman guys, ang luto na may sabaw na ganito. Kasi sa atin is sinigang mix, sa kanila hindi. So, yun yung ginamit kong pangsigang nila. Masarap, masarap din pala mga kaibigan. So, let's eat na. And, yummy, yummy! Wow, sarap!
Okay, ayan na mga kaibigan ang ating ulam for tanghalian. So let's eat yummy yummy ulam. Kaya ito na, samahan nyo kami guys sa pagkain ng masarap na ulam with sabaw ng
So thank you for watching guys. Kita-kits tayo muli dito lang sa Mel Duran. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi sa ating mga in-upload na videos. So thank you so much and God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.